Tungkol dun sa naging hearing ng ah, budget ng O V P, ah, nagulat ba kayo? Inappropriate ba yung naging behavior o actuation ni Vice President Sara dun sa valid na tanong nyo, ah, may kaugnayan dun sa, ang pinag-uusapan pa naman yung libro na ang title ay Isang Kaibigan.
Very inappropriate talaga. Ah, nagitla nga ako eh, physically, napaganon ako eh.
Mm-hmm.
Ah, kasi nagtatanong ako una ng mukhang duplication ng appropriations for programs na gustong gawin ng kanyang opisina, pero katulad, so parang duplicating yung mga kasalukuyan ng mga programa ng mga departamento. And by the way, hindi ito yung unang pagkakataon na ni-raise ko yung issue yan.
Mm-hmm.
So, hindi pwedeng sabihin ngayon lang. Na-raise ko na rin yan dati, no, sa N T F L C A C na, oh, andyan naman na yung ganito at ganyang department, gumagawa ng ganyang mga programa in partnership sa mga L G U. So, bakit hindi doon na lang sa mga departments ilagak? Same principle dito sa, ah, O V P. At at least nung simula, ang sagot niya ay magbabow daw siya sa wisdom, ah, ng Kongreso kaugnay ng budget. Bagamat may pitik siya doon sa, ah, isang department na political daw.
Mm.
Eh, yung pangalawang tanong ko, hindi na siya nagbabow down <laughs> sa with, with wisdom of the Senate.
Mm.
Ang, at ang tinanong ko lang naman ay very fair din dahil may one hundred million peso worth na programa yung kanyang opisina, ah, tungkol sa pagmumudmod ng mga one million bags sa mga bata sa mga, ah, hard-to-reach communities at may kasamang tree planting. At ang itinanong ko ay yung ten million peso item within that one hundred million peso program budget na magdi-distribute ng isang libro na siya ang sumulat pero gagamitin ang government funds, ang taxpayers' money para ipamudmod.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ah, napakatamang at dapat, tingin ko, dapat lamang, ah, natanong, pero ganun ang naging, ah, sagot niya.
So ma'am, haharangin niyo ba yung ten million allocation for that uh, book ni, na sinulat ni V P Sara?
Well, first of all, at sinabi ko naman ito kay Chair Grace, at the proper time, magpo-propose ako ng amendment na yung mga, ah, items para sa du- mukhang duplicating programs ng kanyang opisina ay, ah, i- i-realign kung, kung pwede dun sa mga departamento na may ganyang na mga programa or at the very least, within O V P, pero earmark na, ah, magre-request lang ang O V P dun sa departamento may ganyang programa na para ma-authorize gamitin sa ganyang, ah, programa ng, ng departamentong yun.
Mm-hmm.
Kulang na nga yung, ano eh, masikip na nga yung fiscal space natin at laging kulang ang pera ng ating mga departamento, lalo na sa ganyang mga social protection programs, yung may kinalaman sa medical and burial, may kinalaman sa disaster, ah, resilience, may kinalaman sa, ah, trabaho at hanap buhay, at saka isa pang, ah, item.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And as for the ten million ah, peso item para sa libro, well, I think in principle, improper ano yan eh, request yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil kung meron kang, ah, sinulat na libro, kung ikaw ang sumulat niyan, Hindi dapat gamitan ng government funds at taxpayers' money para ipamudmod.
Mm-hmm. So ma'am, ipaparealign niyo yan?
I think it's a proper um, item for realignment.
Mhm. Ma'am, parang dumating pa sa punto na sinumbatan kayo ni V P Sara dun sa hiningi niyong tulong during the ah, campaign na period.
Mm.
So parang nagsisi ka, nagsisisi ka ba na hiningi mo pa yung tulong before? Ano na- naramdaman niyo nung sumbatan kayo ni V P Sara?
Ang, ang, ang naramdaman ko ay pagkagitla na naman. Ano naman ang kinalaman ng kwento niyang iyan na kwento na niya dati sa tinanong kong budget questions?
Mhm.
Dinamay pa niya yung opening ceremony ng aming Akbayan Party Congress na wala rin kinalaman sa budget ng O V P.
Mhm.
Ah, ako po ay isang taong marunong tumanaw ng utang na loob, lalo na sa taong bayan.
Mhm.
Pero kung umantong ang isang administrasyon sa patayan or paglustay ng kaban ng bayan, ibang usapin na yan.
Mhm.
Anyway, sinabi ni, ni V P Sara, hindi naman niya ako tinulungan. So, ano yung isinusumbat niya?
Mhm.
Actually, ang alaala ko sa uh, pagkita namin noon, kasi tuwing pupunta ako sa Davao, whether nung rep pa ako ng Akbayan sa House or ngayon nagtatrabaho sa Senado, S O P magko-courtesy call sa local chief executive.
Mhm.
And it, what I remember very clearly nung twenty sixteen pagkita namin, nagpasalamat ako sa kanya dahil sa suporta ng Davao City Government sa kampanya ng Akbayan laban sa aerial spraying at saka sa G M O.
Mhm.
So yun yung pinaka naalala kong usap namin, dalawang agricultural issue. So, uh, hindi ko, hindi ko talaga maisip paano konektado yung lumang kwento niyang yon at yung ganyang sumbat sa budget question sa kanyang opisina na hindi naman niya nasagot ng maayos.
Mhm. Before Mean, ma'am, yung ganong panunumbat, pagpapakita ito na anong klaseng opisyal ang ating pangalawang pangulo?
Well, lahat kami, kung paano kami magsalita at uh, kung paano kami kumilos or kung ano yung hindi namin ginawa na dapat namin ginawa, yun yung nakikita yung pagkatao namin.
Mhm. And then sabi niyo nga, masikip yung fiscal space. Sobra bang malaki yung more than two billion budget ng O V P?
Oh, well, actually, now that you mentioned it, ang two billion plus budget request ng O V P, mga triple po yan ng pinakamalaki pa yatang hiningi ng O V P during the previous administrations.
Mm, kasi five hundred.